Hello mga kabady, yan, nandito muli tayo sa Danlagan, Padre Burgos, Quezon. Yan, tagal namin hindi nakabalik dito mga kabady. At talagang bihira kaming umispat dito mga kabady. Ito nga pala yung lugar ni ano, ni Miss Tabudii Vlog yan. Taga Catanauan yata nga ba rin? Yan, marami siyang kamag-anak dyan mga kabady. Napakaganda ng lugar na ito mga kabady, oh. Marami nga rin pala kami nahuli rito, mga lapong malili. Hindi makalaki yan. Sakto lang, good size na mga lapo. Ayun si paring Dan, nasa unahan na, nauna na siya magpukol, mag shore casting. Bali mag-ano nga pala kami dyan, magbo-boat casting mga kabady, hindi sagwan lamang. May hiramin kaming bangka dyan na pang boat casting. At doon kami umaharbest pag naka-boat casting kami dyan mga kabady. Gamit namin ay soft bait. Yan, napakaganda ng lugar talaga mga kabady dito sa ano, sa Padre Burgos.
Di
Hello mga kabady. Yan, marami kami bangka ni Paring Dan. <laughs> Tingnan mo naman ang lapat ng tubig. Gadaliri. Bawal ang malikot dito. Broadcast.
pare, yan na ang unahan.
Ito nga.
Bago ng ano, bigat.
Oo na, nakaiangat din ha.
Nandiyan yung pabigat ng ano, ang klaw. Baliktad pala tayo.
Mamaya, balik rin natin. Dapat balik rin na natin ngayon.
Ano kaya? Mura pa tayo bumisto.
Hagis tayo mga kabady.
Hindi na tayo palubog.
Babaw nga eh. Babaw niya ni kuya.
Bugat na ba pare? Hindi ka magat na yung ano?
Ha? Ewan. Unang hagis, wala.
Lubog muna.
Mababaw pare ah. Ayun, tayo mo ngayon naninisid oh.
Nakita naman.
Kahit di na siguro tayo mag-angkla eh. Pare.
Ano, parang boss, patay yun.
Baka sumabit tayo angkla natin eh. Hmm.
Pero hindi ka lang lumangoy.
Correct. Fish on si paring Dan.
Low grade. Wala.
Yun. Mm, tang, mm.
Pare, ganda ka iwanan mo na.
Mm. Lakas. Lakas mga kabady oh. Oh,
Laki ng hanikom niyan.
palag eh oh. Ano kaya?
Laki ng hanikom niyan.
Ito na. Oh, laki nga.
Puta na laki nga.
Mama oh. Nakadalawang ganton si Bad mga kabady oh. Oh.
Bumalik ka no.
Parehas na parehas yung si Bad eh. Fish on, parang dan.
Nabot ka na di. Kanina ka pa ha?
Baunin mo, pabaunin mo. Itim.
Iya ka, kanina ka pa, ikaw lang ba yun?
Dito ako siniba dati. Yung ano ay, ang pain ko ay yung yung mga ko, yung mga shell doon.
Hmm.
Ang haba ng hinila eh.
Yun na, nagbubuto na sa... Nawala na, yung mga to kanina mababa.
Hindi inaabot.
Yun. Oh, wala na naman. Hindi kasi napapitig na maayos eh.
Yun.
Work-work na yung muna eh.
Fish on. Dito na lang.
Awa pare yung ano, parang tama yung sabay.
Dito na lang oh.
Are, tama yung sabay, tuwawa na ako.
Oh. <laughs> Oo nga no. Yun, fish on. Nasa malapit na pa rin dan ah.
Hmm. Puro tima. Puno kay sa amin. Wala naman dito dito. May kagat na. Pare no, iba na ito.
<laughs> Oo.
Tingin.
Binabakbaka naman yung supbiti oh.
Ay, sa pare, nasa may spot na tayo. Nasa may spot na tayo ng isda.
Yun, fish on.
Yun, putang tala. Yun, putang na sila.
Sorry, baka ano. Ayan, nawala tuloy yung akin.
Ito na pare, sarap ng sagot din ah.
Ah, iba oh.
Triple tail.
<laughs> Oh, triple tail.
Hmm, yun.
Yun, putang laki nan.
Ito na yun. Aba, aba, pala, yuk-yuk na eh. Hanikom na to. Hanikom ka din, nagalit ka din.
Yari na.
Oo, hindi.
Oh, triple tail. Wow.
Nayuk-yuk eh.
Ay, pare na kung ano, ano, duty, ay, nagagagaw.
Ah, parang may huli. Oo nga, may huli.
Hindi na.
Oo.
Yun. Putang ina talaga tatanggal.
Butit nilabas. May huli pala yun. Pare, may huli pala. Ah. Uy, laki pala oh.
Yan pala eh.
<laughs>
Kaya pala eh.
Kaya pala eh.
Sabit-sabit na pa. Harvest! Harvest! Natin yan.
Huli.
Ano pare yun? Tingin na puro buntot. Ramdam ko yung kagat eh. Buntot ang nakakabit eh.
Paano yun muna? Pakagarin mo na naman na lakas.
Hindi yun, nalagot ako yun.
Isda.
Ako na pare.
Isda.
Ano pare?
Hindi, isda.
Yan. Saka.
Yari ka ngayon. Oh, dinidikdik ah. Uy, oh, triple tail na naman.
Ito na naman. Lagi ganito ha. Para magdaw. Putang ina ba tinulog ko? Pinagdaw na pati niya ko dun. Nangalab. Doon, tinanggal ni Orca. Kaleo Orca la. <laughs> Oh, pare, may nguso na.
Oo. Ba't durog-durog na yan?
May nguso ako. <laughs>
Umano na na, sumagad na no.
Kaya na pangawasak-wasak yan. <laughs> Pag sila.
Alin, chak.
Subad-sabad yan.
Ba't nalakas, nali, nahina?
Triple.
Honeycomb.
Ano ito makagaya nito mo? Ubos. Dami order to, twenty para sa inyo.
Ako na nakaubos ng soft bait na yun eh.
Gamitin talaga pare pag malaki.
Oo. Try ko eh.
Fish on. Yan. Lakas. Oh. Angat ka. Angat ka kay Kapong. Kapong, seven oh two. Pareng Dan.
Wow, laki! Putang ina. Para para ko nakakapata.
<laughs> Laki mga
Oh my God! Wow!
kabady. Oh. Kapong, seven oh two.
Sana ko, napakawal mo na kayo.
<laughs> Napalubog ko pa rin, Dan. May malalaki talaga. Pare. May malalaki talaga.
Baka man
Hello, what's up mga kabady? Yan, tapos na ang aming fishing trip session. Yan. Nakamaliit na bangka kami, oh. Laging palubog mga kabady eh. Hindi na namin na may video kanina yung mga paglubog namin. Ah, muntik na lumubog.
Ito lang ka nakayanan.
Ang nakayanan namin. Patingin pare. Yeah.
Wow! Sana all.
Yan mga kabady, huli ko.
Harvest.
May malalaki, may maliliit.
Ay, mabasa dyan.
So yung mga basher dyan, hayaan nyo na at may sabaw, may lasa rin ng sabaw na rin. <laughs>
Ma, anong ulam?
Nanghiram lang kami bangka dito kay tatay. Dito sa, nandun sa taas ng bahay niyo mga buddy. Dito nga pala kami sa lugar ni, ano, ni Tabudi. Shout out kay Tabudi. Yan.
Tabudi, tabudi, tabudi.
Tanawan, Tabudi, Tabudi, dito kami sa Danlagan. Shout out sa buong Quezon Anglers Club, Quezon Mangrove Anglers Club. Made in Wait Lucena. Yan, mega love shoutout sa inyo. At sa lahat ng mga anglers.
Mabuhay kayo hanggat gusto niyo.
Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Ayan. Yes, ang ganda ng aming fishing trip ni Paring Dan na naman. May pang-ulam na kami. Okay. Bye-bye.